Ah! You idiot!
School district, pinilit na huwag gamitin ng isang bulag na batang lalaki ang kanyang walking stick. Galit na galit ang mga magulang ng isang bulag na eight-year-old na bata dahil kinuha ng eskwelahan ang walking stick nito na pinalitan nila ng isang pool noodle, yung mga nakalutang sa pool na gawa sa foam. Ang batang si Dakota Nafzinger ay estudyante sa Gracemore Elementary sa North Kansas City, Missouri, kung saan ang populasyon ay nasa apat na libong tao. Noong Lunes, natamaan di umano ni Dakota ang isa pang bata gamit ang kanyang walking stick na na-issue ng distrito. Ayon sa kanyang mga magulang, madalas na kinakalikot ni Dakota ang walking stick at minsan ay inaangat niya ito. Pero hindi naman daw niya sinasadyang may matamaang tao. Pero pinalitan ng school bus driver ang walking stick ni Dakota ng isang pool noodle dahil sinabi ng school district spokesperson na si Michelle Cronk na hindi mapakali si Dakota kapag wala siyang nahahawakan. Hindi niya kailangan na may mahawakan. Kailangan niya malaman kung may mga bagay na nakapaligid sa kanya dahil hindi siya nakakakita. Sino naman na matutuwa kapag pinalitan ng pool noodle ang isang bagay na importante sa'yo? Kung pool noodle, imbis na manibela ang gamit ng bus driver, o kung pool noodle ang kapalit ng computer mo sa bahay. Nai-broadcast sa news ang kwento ni Dakota at may isang taong nag-alok na bilhan siya ng sarili niyang walking stick na mas mura pa pala kesa sa pool noodle.